High-end store ni Daniel Padilla sa QC magsasara na umano, ayon kay Ogie Diaz. Mula nang pumutok ang balitang binenta ng aktor na si Daniel Padilla ang kanyang Chevrolet Corvette Stingray C7 sports car ay sumunod naman na pabalita ang unang bahay na naipundar niya nung bago pa lang siyang mag-artista. Ang inang si Carla Estrada raw ang nag-post na for sale ang bahay nila sa halagang 50 na milyong piso, pero paglilinaw naman ng malapit sa pamilya ay noong nakaraang taon pa ito ibinebenta dahil gusto nilang lumipat sa South at mas malaki ang bahay na nilipatan. Bukod sa negosyong barbershop ay may pag-aari rin palang skate lifestyle store ang aktor na naglalaman ng latest clothing apparel na ginagamit sa skateboarding. Ayon sa balita ni Ogie Diaz sa Showbiz Update vlog nila ni Mama Loy kasama si Tita Jegs na in-upload noong January 25 ay may source ang una na may 16 branches ang high-end store ni Daniel. Si Daniel Padilla pala ay shareholder ng ilang branches ng pangalan ng store, shopping store and online. Meron siyang 16 na branches, yung ilan doon ay kasosyo si Daniel, kwento ni Ogie. Tinanong naman ni Mama Loy kung may solong pag-aari si Daniel, ay meron siyang solo, ito, yung branch ay nasa Uptown, Center Quezon City, at Loy across the board as in lahat ng stores ay up to 70% ang discount na ibinibigay. Nagulat si Mama Loy, kasama dyan yung pag-aaring store ni Daniel. Nabanggit na may shares din sina Zanjoe Marudo at Joshua Garcia sa ibang branch. Pero itong kay Daniel branch ay mukhang hindi na magre-restock, pinauubos na lang at hindi na magdadagdag ng stocks, balita ni Ogie. Magsasara na ba? Tanong ni Mama Loy. Yun ang nakarating sa akin pero ayaw ko pa ring maniwala na magsasara. Ang gusto ko lang paniwalaan for now ay up to 70% off kaya dapat samantalahin nyo yan lalo na sa fans na naniniwala pa rin kay Daniel, diin ni Ogie. Dagdag pa, itanong natin sa pangalan ng store, magsasara na ba o pinuubos lang ang mga sizes para sa mga darating na bagong design? Sa kabilang banda ay may opinyon naman si Ogie na baka kaya magsasara ay dahil may ibang itatayo o susosyohang negosyo si Daniel na isang resort somewhere in Zambales dahil na-inspire raw ito sa resort ni Gerald Anderson na dinadayo ngayon. Mr. Kasagpa here, e-subscribe muna yan for more news update.